Hello mga ka-viewers, good morning. Ayan nga at magbubukas na ng tindahan si Madam. Ang oras ay quarter to five, o di ba? Quarter, quarter to five ako gumising pero five o'clock ang aking alarm. Ayan, nauna pa ako sa alarm ko dahil nga alas tres pa lang ng umaga ay gising na ako, tapos hindi na ako nakatulog. Ayun nga. Hindi ko alam kung bakit paikot-ikot na lang ako sa higaan, hindi na ako nakabalik sa tulog. Kung saan mag quarter to five na at saka ako inantok. O di ba, pwede pa ba yun? Eh, kailangan na talagang gumising. Kaya ayan, nauna na lang ako sa alarm. At yan nga pala mga pagka-viewers, pagka nagbubukas nga pala ako ng tindahan ay inuuna ko muna itong dito sa kabila na parang may bintana. Oo. <laughs> Kasi Uh, hinuhuli ko yung pinto kasi nga 'di ba ang dilim pa o wala pang five o'clock. So natatakot ako baka biglang may mumo. <laughs> Hindi naman, baka biglang may taong pumas, masamang tao, o 'di ba? Kaya uh, pagbukas ko yan ng pinto, o di pasok na diretso, o 'di ba? O diyan medyo nagtambay-tambay pa ako ng konti, medyo padanda kasi nga siyempre may camera. Pero pag ako lang, ang bilis ko niyan bumalik. Ah, 'di ba may pa-camera pa ako sa labas. Pero pag ako lang yan, balik agad ako at isasara ko agad ang pinto. Siyempre nga kasi 'di ba madilim pa. So wala pa mga tao sa labas. O mamaya bigla akong pasukin, 'di ba? O 'di ba takot lang si madam. Ayun nga, tapos pag sa gabi naman, ang una ko namang isinasara, di ba magsasara na kunwari ako ng eight ng gabi. So siyempre ako lang din ang tao dito. Ang gagawin ko naman yan, pag nagsasara naman ako, yung pinto naman yung unang isasara ko bago yung burobintana ko dyan, o diba? Kasi nga may pinto, may bintana yung aking tindahan bago makapasok sa tindahan. So ayan nga, oo, 'di ba tamang ligpit na tayo diyan sa harapan, o 'di ba yung listahan na yan ay listahan niya ng mga chicherya, o 'di ba ayan pinapakita ni Madam. Ang ginagawa ko, andiyan nakasulat lahat ang chicherya big, chicherya small. Ngayon pag ang mister ko pinapabantay ko o yung anak ko, pag nagbabantay sila, diyan sila tumitingin sa presyo, o 'di ba? Ah, kasi minsan nilalagyan ko ng mga ipit dito sa taas ng chicherya ko, may presyo. So, uh, minsan hindi ko kaagad nalalagyan. Siyempre alam nyo na busy, kaya ayan, uh, naglagay na lang ako niyan para dyan na lang sila tumingin. At ganyan na nga ang sit up niyan. O, diba? Sinong parang walang pinto yan dyan. Walang nakakalam niyan ng pinto. Ayan, pinakita na ni Madam yung listahan. Siyempre, another day na naman daw. Another page na naman ng listahan natin sa, uh, sa GCash at saka sa uh, load. Ayan. Kaya ayan, tin, uh, binaliktad niya na para another day na naman daw. O, diba? Kwento-kwento pa si Madam eh.
Hindi na tayo dito niyan.
Yung crinkles ko naman naubusan na ng laman. So, dahil sa may stock naman tayo, yan. Refill na. Ito, wala nang laman. Yun na nga mga ka-viewers. Yan ang ating morning routine. Pagising sa umaga, konting ligpit-ligpit. Tapos, so dahil nakasit up na tayo dito, yan, okay na tayo. Tapos ito ang butas. Iganyan ko lang muna. Uh, tapos, pupunta muna tayo saglit sa kusina. Magsalang muna tayo ng tubig para makainom muna tayo ng maligamgam. Ay, alam mo naman, tubig. Tubig is life baga. Yan. So, iiwanan ulit natin. Balik ulit tayo sa tindahan. Dito yung mga chichirya ko. Ilagay ko dito kasi inalis ko dito sa upuan ko kasi minsan may mabait na gumagala sa gabi. Makakutkutin. So, dahil sa maaga pa naman, o five pa lang. Maya-maya pa naman ako magluluto ng ulam ni Mia. So, ang gagawin muna natin ay magdi-display-display muna ako mga ka-viewer. Kasi mayroon pa nga akong hindi mga nabubuksan. So, ang laman pala ng box na to ay ito lang. Dalawang happy. Yun. So, bawas agad tayo ng isang box. Tapos, bubuksan ulit natin tong isang box.
Yung mga naiwan ko pa pala ito kagabi. Ayan, ito yung laman ng isang box. Chucho. Waprits. Chucho na dilaw. Tapos, Hansel. Rebisco. Uh, ginisa mix. Tapos, um, siyempre meron tayo ditong miga na may save baga. Tapos, ayan, mga ano na, toyo, suka, at saka sugar wash. Ito talaga yung kinukuha kong sugar. Kasi ang ganda ng plastic. Lucky Lights. Ayan. Mabili lang kasi sa akin wash. Ayun. So, display ko muna to. Ayun, kasi hindi ko siya natapos kahapon. Ayan, samahan niyo muna ako mag display, display muna tayo. Hmm. Saan ba hindi kita ang tabako? <laughs> Ayan. Tapos pag kumulo yung tubig ko, pag kumulo yung tubig ko, siyempre iinom muna ako ng maligamgam. Tapos maya-maya, magluluto tayo ng almusal ni Mia. Madalas ginagawa ko magluto ng almusal ni Mia. Pagising na siya, para pag nasa kusina ako, may tatawag sa akin. Yun. Yun ang ating routine sa morning. So, pag ganyang umaga talaga mga ka-viewers, tapos, pag ganyang umaga talaga mga ka-viewers, pag hindi pa ako nakakainom ng ma-, ano, maligamgam, hindi, hindi maayos. Ayan. Parang hindi pa maayos yung ano ko. Sanay na talaga ako pagising uminom ng maligamgam. Pagka hindi ako nakakainom, hindi pa maayos yung boses. Tapos, parang matuyo pa yung lalamunan ko. Ayan, ilalagay natin siya sa garapon. Hindi ko kasi siya natapos kagabi mga ka-viewers. Yung mga dinidisplay ko. Nag-display na ako kagabi. Kaso, syempre,
Medyo pag ganyang gabi na medyo pagod na. So, nagbebenta pa. Yung matira, edi ayan, gaya ngayon. Ayan, umpisahan na. Ganun lang yun. Matatapos din yan. Matatapos din natin to. Ganyan lang ang buhay. Siyempre mamaya titigil na naman tayo. Dito nga pala nilalagay ang asukal kasi iniiwas ko siya sa, alam nyo na, langgam. Tsaka kutkot ng bubuwet. Ayan. Okay na yan. Para pag ano, order na lang ulit. Tapos, siyempre yung ating mga chuchu. Magtatanggal muna tayo dito ng garapon. Wala ng laman. Isasabit muna natin ito dito. Pagka wala na masyadong ginagawa, tsaka na natin yan ayos-ayusin. Ang mahalaga, na i-display muna. Yun ang mahalaga, ang importante. Kasi wala nang laman yung... Minsan pala mga ka-viewers, pag wala nang laman, hindi ko inaalis kasi para na, naiisip ko kung ano yung o-orderin ko. Kasi minsan pag wala na akong makita, hindi ko na siya maalala na, ay wala na pala si Rebisco Strawberry. Ayan. Ayun, ganyan yung technique ni Madam. Para, alam nyo na, minsan, yung isip natin ay puno na ng laman. So, ano-ano na, marami nang pumapasok sa isip sa dami ng mga gagawin everyday. Hindi mo na maisip, ano ba yung na naubos ko? O, diba? Ay, aray ko. Hindi gaya pag makita mo yung plastic na walang laman, ay, wala na akong waprets. O, orderin na natin, o, diba? Ganun lang. Ayun. Diba? Matatapos na natin yung isang box. O. Ayan na lang. O. Pasasaan ba't matatapos din? Pero mamaya, mga chichirya pa tayo. Yung chichirya na yun nandun na malaki dun sa may misa. Pinakita ko sa inyo kanina. Doon ko yun aayusin sa kabila kasi ilalatag ko yun para mapagsama-sama.
O, diba, mga ka-viewers? Di man natin natapos kagabi. Siyempre, matatapos din naman natin ngayon. O, diba? Ganun lang talaga ang ating buhay. Ang buhay. Hindi ko na hinarap yung nasa ilalim kasi bago naman yan. Ay, meron pa pala ditong sugar. Oh, finish. Walay na, walay. Lagayan ko naman ng Magic Sarap. Ubos na din. So, yung lumang nakadisplay doon, siyempre yun muna yung mm. Tapos itong bago, siyempre ito naman ang i-display ni Madam. O, diba? Sa sandaling oras ng gising, ay may natapos agad tayo na isang box. Kasi nga, pag sa umaga, siyempre yung ating mga power, medyo ano pa, masigla pa. Kasi galing tayo nagpahinga. So, wala pa tayong ano, mga tulog pa mga kapitbahay natin. Maaga lang talaga ako gumigising kasi nga, siyempre, si Mia nga ay may pasok. Oh, di ba? Si Madam lang malakas. Oh, dahil sa may naiwang dalawa, lahat naman tong isang ganito, puro ito ano, puro ito wash. Tapos yung white at saka ano, brown dito. Pinagsasama ko na kasi ang brown at saka white, hindi masyadong mabili. Pero ang dami kong stock sa hindi masyadong mabili sa akin ang brown at saka white. Mabili talaga sa akin ay wash. So, ayan na nga. Titingnan muna natin kung kumulo na ang ating tubig. Ayan, nandito yung chichirya ko eh. Ayan, kumukulo na nga. Ito yung chichirya. Mamaya yun. Kumukulo na nga mga ka-viewers. Sabi ko na sa inyo, kumukulo na nga eh. Mm. May natira pala. Dapat pala sinalin ko yun, ano?
The way you are. Ayan. Naglagay ako ng kalahating ano, mainit. Tapos lalagyan natin ng kalahating hindi. So, ang kalalabasan niya ay maligamgam na. So, ano kayang ulam na Mia? O, ayan, o, diba? Nakainit na tayo. So, balik tayo dito sa trabaho. Mayroon pa ako dito ng dalawang box. Tapos, mayroon pa ako dito, yun nga, yung chichirya. Puro chichirya yung mga viewers. Tapos, yung mga naiwan ko kagabi na hindi ko rin natapos, pero nabuksan ko na. Mga sabon at downy. So, yun muna isusunod natin. Tapos, syempre, itong mga happy, dito to sa taas. Ayan. Dito yan siya nakalagay. Yan muna. Patong muna natin. Saka na natin yan ayos-ayusin pag tayo ay, ayan. Pag walang hawak ng camera. At saka, tapos na. Ang mahalaga nakadisplay na. So, pag may bumili, ah, uh, pag may bumili, meron tayong bibigay. Pero, may tira pa naman talaga. Hindi kasi ako nagpapawala dito. Pagka alam kong konti na, dagdag na kaagad. So, ayan nga mga ka-viewers. Pwede na siguro itong vlog ko. Ah, uh, mamaya tatapusin ko na ulit ito. Tapos mga chichirya naman. So, another vlog tayo. <laughs> O, diba? Good morning to all. O, diba? Pagising sa umaga, ito ang gagawin. Sobrang madami kaya dapat tayo ay masigla. Diba? Ayan na nga. Good vibes lang lagi. Pagising sa umaga, kailangan ay malakas, masigla. <laughs> Ayan na nga. Thank you Lord dahil sa another gising na naman ngayong umaga. Ayan, bye-bye. Happy lang ang life. Wala. Dahil dyan, nakapagluto na nga si Madam. O, diba? O, kumakain na si Mia. Pizza. <laughs> Ano alam sa pizza? <laughs> Ah, diba? Marunong kayo magluto ng pizza. <laughs> Ah, egg with hot dog. Sinasalang ko pa lang sabi ni Mia, nagugutom na ako, ma. Ah, diba? Kasi favorite niya yan. Tapos, syempre, timplahan natin siya ng milk. Para may sustansya.
Kalimutan ko sabihin na choco.
Ha?
Gusto ko nga ng choco ka, pero hindi ko sinabi.
Ah, nakalimutan mo sabihin. Ayan. Diba? Six na. Mm. Yan. Habang kumakain naman si Mia, aayusin naman natin yung kanyang baunan ng tubig at saka yun yung namatay. Ayusin ko naman yung laman ng bag niya, yung mga lapis niya ba, kung may tasa pa ba. Yan. Kaya dyan lang kaya. Uy, ayusin mo kain mo.
<laughs>
<laughs> Iinit pa pala ako ng tubig niya pampaligo.